Guys, magpapakain na naman tayo ng ating mga alagang baboy. Wait lang. At ayan. Pakakainin na natin na naman ang aking mga alagang baboy. Shoo, shoo, shoo. Pasok ako dito sa loob. Ayan. Paliliguan ko muna sila.
Eh, shoo. Shoo. Shoo, shoo. Ayan, pakakainin ko rin sila ng mais. Ayan. Pinagisan ko rin sila guys ng mais. Shoo, shoo.
Ayan guys. Ayan. Ayan na sila. Kumakain na. Sarap na sarap. At bagong ligo pa sila ngayon. Ayan. Bagong ligo ang aking mga baboy. Ayan. Sige, kain lang kayo. Kain ng marami. Para lumaki kayo ng mabilis. Ayan. Tatlo lang ito guys, yung aking baboy. Ayan, diba? Sarap na sarap silang kumain. Ayun naman yung manok ko guys. Yan. Diba? Sobrang init na naman dito ngayon. Ayan, sobrang init. Ito, dito banda, gagawin na naman isang kulungan ng baboy dito guys. Yan. Yan. Ayan yung mga pupo ng mga ano. Tapos, fertilizer na rin yan guys. Fertilizer. Pinapaarawan ko. Tapos, pagka ano, ilalagay ko sa isang sako at gagawin kong fertilizer. Yan. Yan. Sige, kain lang kayo ng kain. Mga alaga kong baboy. Yan. Naligo na rin, naligo na rin sila. Yan. Pagka pinapakain ko ng umaga, pinapaliguan ko na rin yan guys. Yan. Sige, kain lang kayo ng kain ng mais. Merienda nyo yan. Ayun yung manok ko. Ayun. Naglilimlim na siya guys. Naglilimlim na siya. Yan. Ito. Hey! Hey, kumain ka lang dyan. Kain lang ng kain, mga alaga kong baboy. Bilisan nyong lumaki at kayo ay maibenta. Small, medium, large sila guys. Itong babae, dati itong ano, maliit. Ito, do, ito maliit ito. Ito yung babae. Itong dalawang lalaki, malaki yan dati noon. Ngayon, nahigitan na itong babae. Itong babae naman ngayon ang ano, malaki. Malakas kasi kumain. Yan, kumakain sila ng mais. Pagkatapos ng mais, ah, yan, nilagyan ko rin ng tubig yung ano nila.
Yan, kainan nila. Binigyan ko ng feeds and then mais. Yan. Diba? Ayan guys. Thank you for watching. Thank you, thank you. Bye.